Ano yung may manay?
Ay, di yan ay bot oh.
Ba't ka nagagalit dyan?
Wala mo lang laman.
Mm.
Mm. Mm.
<laughs> Lamok.
Ay, nalamok na nga ni kita. Eh, eh. Ano na ang pantal ko ay? Naman na si Ayna ay. Kaya ang parusa mo talaga.
Hindi, may nakita akong lamok.
Ay, oo, naroon na ako. At alam ko naman ay, eh, yung aking nga pa ay, kaya naman na ang pantal ay.
Hindi.
Eh, eh. Ay, tawan-tawa sa sarili. Ari, tawan-tawa na rin. Ay, hindi ko na muna ari ah, tapusin. At ako ay, eh, eh.
May lamok!
Alam ko may lamok. Ang alam ko marami ang lamok. At, mm, ah, ah.
Oh, yan na naman.
Eh, pa, paano nga ni, ay, ay, ako inakagat ng maigi ng lamok.
Ay, pwede ka naman sumubo ah. Ayun, may lamok na naman, nanay. <laughs> Aray ko.
Mhm. Ang katano doon.
Ano ba lamok na to?
Eh, eh.
Nagkakaiyak na ako.
Ah, <laughs> ay, wala ay nang katatawanan ha. Ay, ako yung taka sa iyo. At tawa ka ng tawa, may katatawanan ka? Wala naman.
Aray ko.
Ay, unang pantal ko na naman. Oh. Ay, ay naman kape. Yung pino pa naman lamok. Ay.
May lamok nga. Ay, patay.